Balikan po natin yung ulat tungkol sa mga estudyanteng nalunod sa San Miguel sa Bulacan. Kausapan po natin sa linya ng telepono si Mayor Roderick Tiongson. Magandang gabi po, Mayor. Ano po ba ang eksaktong nangyari dyan?
Ah, mag, ah, ah, magandang gabi na muna po sa inyo lahat yan, Ate Mel.
Opo. Opo.
Opo, ah, ngayon po kasalukuyan po mga hinahanap pa po yung bigla na nawawala pa mga kabataan o estudyante sa bayan ng San Miguel, ah, Barangay Sibul, Madlum.
Ilan po? Ilan ang nawawala, Mayor?
Ah, hindi pa po mabilang kung dalawa hanggang tatlo po, pero meron na pong nakitang patay na apat, ano, at meron po tayong survivor na tatlo.
Ah, meron pong isang patay? Tama po bang?
Apat po, apat, apat po, ma'am.
Apat ang patay.
Opo, ma'am.
Aha, at ang mga bangkay po ay na- na-recover na po ba, Mayor?
Yes, ma'am. Nandito po ngayon sa Barangay Hall ng Barangay Sibul Street.
Aha, aha.
Sibul.
Alam na po ba ng mga kaanak, uh, Mayor, na yung tungkol sa mga batang yan?
Ah. Ah, kasalukuyan po mga tinawag na po sa mga magulang o sa mga kamag-anak, ang mga batang mga nasa, na, nagiging biktima ng pagkalunod.
Oho, oho. So, identified na ho pala. Eh, ilang taon ho yung mga batang yan, Mayor?
Eh, kanina po, nung nandun po kami sa, nasa, nandito kami, para eh, labing, uh, fifteen years old, ma'am.
fifteen years old yung apat na yon.
Opo, iba-iba po, may fifteen, may sixteen, ganun po.
Yung pong survivor, nagkwento po ba sa inyo? Kung ano nangyari?
Paano po, ma'am?
Yung survivor, sabi nyo, merong uh, isa ba? Isang survivor?
Ah, hindi, ang kasalukuyan, hindi pa po nagkukwento po kasalukuyan. Medyo na-shock pa po siguro, ma'am.
Uh-huh. Yes, yes. Go ahead, Mayor.
Yes, ma'am. Opo. Ah, hindi pa po nagkukwento po ngayon, ma'am.
Ah, eh, Mayor, ma meron na rin mga ibang mga ulat, ano po, tungkol dun sa mga uh, na, na aksidente nga dyan sa, uh, dyan sa Biak na Bato National Park. Ano bang plano ninyo para maiwasan yung mga ganyang mga pangyayari, Mayor?
Yes, ma'am. Ah, una sa lahat, ma'am, Barangay Sibul Street. Sibul po ito, ma'am.
An, an,
Madlum Cave.
ano po?
Madlum Cave, ma'am.
Matug Cave?
Hindi po, opo, karugtong lang po ng Biak na Bato.
Aha.
Kaya malayo po sa Biak na Bato, pero Madlum Cave po ito.
Aha, aha.
Ah, tungkol po sa mga pangyayari ganito, ang bilang po ng bayan, ah, doon sa mga gusto pang magpunta rito, bagamat hindi ko man sila pinipigilan, pag mga ganito po kasing pangyayari, lalo-lalo na mga tagulan, eh, huwag na po nila muna sadyain pumunta kung sila, sila ay maiiwasan ng mga ganito sa kuma.
Aha. Oo nga. Aha, aha. Ibig sabihin, wala ho kayong plano isara muna tuwing uh, tag-ulan, Mayor.
Ah, siguro po, yun po pag-uusapan namin. Kasi po, ah, bali, doon po sa Biak na Bato na nangyari noong two thousand four, ganito rin pong uh, panahon, August din po yun, pitong bata po ang namatay na taga Santa Maria, Bulacan.
Mhm. Oo nga. Yes. Aha. Yes, yes. Opo.
Oo, ganito, ganito rin po nangyari. Wala pong ano, biglang um, uh, bumuhos ang ulan at biglang nag-flow ang tubig po.
Mhm. Mayor, nandito po si Mike uh, Enriquez. Meron po siyang ilang katanungan para sa inyo.
Magandang gabi po, Mayor Tiongson.
Magandang gabi din po sa inyo.
Opo, alam po namin na yung, yung Sibol, puntahan po yan eh. Alam po yan ng mga, lalo na yung mga tiga, lehitimong mga tiga San Miguel. Ah, ah, opo, opo.
Opo, opo, opo.
Pag ganito pong, lalo na pag ganitong tagulan, o kahit na hindi, eh, dahil talagang dinadayo po yan, tulad na sinabi niyo noon, may nangyari din ganyan sa mga tiga Santa Maria, na hindi naman tiga San Miguel. Wala ba, wala ba nakatalaga dyan ng mga bantay na galing sa inyong pamahalaang lokal dyan sa San Miguel, Mayor?
Opo. Ma'am, actually ma'am, may, uh, sir, may tour guide po tayo mga ano. Ang problema raw po kanina, ayaw na raw pong pa, uh, paalisin doon sa lugar. Ngayon, umano pa rin po sila, tumawid pa rin po.
Ah, ganon.
Kaya, oo, tumawid pa rin po sila.
Opo, opo. Opo. Ay, si...
Kaya, ano, naabutan po sila ng malakas na ulan at ito nga po ay nag, ano, ang tubig, nag-overflow.
Pero may mga bantay kayo dyan, Mayor, ha? Dyan sa Sibol.
Meron po, meron po tayo roon.
O, sige po, marami pong salamat, Mayor Roderick Tiongson ng San Miguel, Bulacan.
Mar- maraming salamat din po.
Magandang gabi po, Mayor.
Opo.